Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And for today's video, ay ang nasa likod nga po pala ng camera ay si Daddy D, of course. Ayan. For today's video, ayan, meron po tayo dito. Tada! Meron tayong isang malaking bangus na ang presyo po dito ay 280 per kilo. 280 per kilo at ito po ay 200 pesos kasi hindi naman po siya isang kilo. O, ganyan ang presyo ng bangus dito sa amin. Ayan, iihawin lang po natin. Lalagyan natin ng palaman. Isang kamatis lang po. Isang ganto kalaki. O, ayan. Ganyan kalaki lang na luya. At tapos meron po tayo ditong mga sibuyas Tagalog.
Ayan, okay na ang ating mga gulay-gulay. Palamanan na natin ang anuhin muna natin. <laughs> Haluin na muna natin to sa asin. At saka syempre sa ating pampalasa. Lagyan natin ng asin. Baka masobrahan. Masyado namang umalat. Okay na kay Endad? And lagyan natin ng mahikang pampasarap. Ayan. Halu-haluin po natin. Malinis po ang aking mga kamay. Pinag-iwa-hiwalay, halu-haluin lang rin pala yun. <laughs> Ayan, ipalaman na po natin dito sa nabiyak na likod. Inano ko na po yan. Biniak ko na po. Ayan. Para lumasa ang katawan ng ating bangus. Ayan. Okay na po yan. Tapos ilalagay natin dito sa ulo yung iba. Lagyan natin yung ulo. Masarap din kasi yan papakin. Ayan. Okay na po. Mabilis na mabilis lang po ito. At iihawin lang namin sandali.
Meanwhile.
O, teka, teka. Parang may nagaganap na anomalya dyan. Ano yan? Ano yung nagaganap na anomaliyang yan? Huling-huli, pero di kulong. O, ayan. O. Nakailan?
Tang, huli tang. Wala pero walang kulong. Salamat.
Oh, huli, pero walang kulong.
Salamat, salamat sa asawa ni Daddy D.
Ha? Kasama nga, may bantay. <laughs> Hindi, binabantayan ni Tatang yan para bilang niya kung ilan.
Kasabot pala sa tatang eh.
Ay, may nakaiwan baga dyan ng magic. Ayan ah. Charan!
Kanino kaya yan?
Ayun na yan. Kayo talaga, maluloko kayo ha.
Iba't ni Nonoy, parang kay Nonoy eh. Ay, kay Bagwis yan.
Ang tigas na. <laughs> Dito lang tayo sa malayo. At karimarimarim.
Ikaw ang naligo dito eh.
Ah, sino naligo? Oh, ba't hindi pa dalhin? Dalhin na.
Hindi niya namin hindi.
Ha?
Hindi niya namin eh. Para hindi malata.
Ay, <laughs> sayang pa rin yun. Pambihira. Mamahal pa naman ang bilihin ngayon.
Ayan, ilagay na po natin. Mabilis lang naman po ito.
Ano, hindi ka pa sa ihawan mo ah.
Hindi yan. Oh, mabilis lang naman po yan. Papaypay-paypayan <laughs> namin. Sana ipapaypay natin dati yan. Papaypayan namin para mabilis. Ayan, hanguin na po natin. Ready na. At grabe na ang aming gutom. Hinayangtang po kasi namin inunti-unti kasi malaki po yung bangos. Saka syempre kapag may laman po yung loob, hindi ganun kabilis talaga siyang maluto. Eh ngayon, oh, luto na. Oh, ayan.
Let's go.
Kain na po! <laughs> Kanin.
Ito.
Ay, sige, lagayan na lang. Sandukan. Nakaharang po kasi ang aming <laughs> rice cooker. <laughs> Ayan, ano-ano, buo-buo. Pighol-pighol. Oh. Ayan, kuha na na. At ano, patis yan tang at saka kamatis. Ayun naman si tatang nagkakamatis. Ayan, kain po tayo.
Psst,
Kuha na na kanin ta, ilagay natin dyan ang ating ano,
Kaunay.
ating bangus kabango-bango. Tanga, gulay.
Yung special na sasawan. <laughs>
Ang oras ako ng kamatis din sa
Ito tango, kamatis.
kubo.
Kamatis, may kamatis tang. Gusto nyo bang kamatis?
Ito lang.
Ito may kamay, ano to, may laman siya sa loob. Aroy, kanamay.
Gusto ko gulay.
Oh, may laman to sa loob.
Hindi ko na native gulay para sa sama dito.
Dalawa piraso lang naman.
Ano yun naman niya? Ano yun?
Sarap kainin ng balot niyan.
Mga ano rin, mga gula, mga ano, mga herbs.
Herbs.
Mga herbs.
Yan.
Kain po, ang sarap kumain sa ilalim ng puno. Nagugas ka na?
Kain po, kain.
Ito, sausawan natin.
Sarap ng gulay.
Malutong yung gulay na yan. Sarap. Anak, gulay. Natawa ka ha?
Hapon lang, mamaya na lang ah.
No thanks ka mo. No thanks yung tawa na yun. Kain po tayo ulit. Ang labo ng mata ko sa ano.
Pag naka-direct sa sunlight. Yan.
Minsan naluto ito.
Hmm?
Hmm?
Hindi naluto yung chan?
Marami kasi ng ano, palaman. Maraming palaman.
Ay, hindi. Yung kabila.
Kabila ko yan.
Balik rin natin. Ito kabila, lutong-luto.
Yan.
<laughs> Yung kabila, hindi masyado. Ayun, oh.
Pinapura mo kasi.
<laughs> Gutom na gutom na po kasi.
Gutom. Nakasayang taong pa eh.
Nakatayang-tang pa kasi ni Daddy. Hindi mo maman patay yung apoy, di ba? Mamaya yung ilalim. Ito tang, dito tang super lutong-luto.
Nandun pa yung mga palaman niya, kaya hindi gano'n.
Yung half pala nandun sa <laughs> palaman, hindi masyadong naluto.
Yung may ano, sibuyas.
Masarap tang. Pero actually, ano naman po siya? Ang laman naman po ng bangus ay talagang napakalambot.
Tapos sa restaurant kami kala Jigs, kinikilaw yung basta yung bidbid.
Kinikilaw nga yan eh. Lutong-luto naman to oh. Alas 12 na po kasi. Grabe ang linamnam. Sarap ng bangus. Palibhasa ay maraming lamang. Ano tang? Sibuyas Tagalog. Ito oh, yung may dahon ng sibuyas. Kalaking,
Ang daming laman pala yan.
Bakit tinawag mo Tagalog?
ang laking impact sa kanyang lasa, no? Saka yung luya.
Ba't tinawag Tagalog yan?
Ewan ko ba bakit sibuyas Tagalog?
Swiss Tagalog.
Dahil siguro sa Katagalugan siya nagmula, tang, no?
Di ba may sibuyas na pula, sibuyas na puti, mga lalaki.
Red onion, white onion.
Para kasi yung sibuyas Tagalog, parang ibig nila sabihin, native Filipino sibuyas.
Native sa atin, native sa Pilipinas.
Native Filipino onion.
<clears throat> Ang bunga ng dahon doon, ginagamit din.
Maliit siya, tang. Hindi siya talaga umaano. Yung sibuyas Tagalog ba tayong tang, hindi yun lumalaki talaga. Hindi, no? Ganun siya talaga.
Pero ano siya, malas-malas siya.
Sobrang lasa nga. Kaya nakakita ako kanina, yun po yung binili ko. <clears throat>
Dahon na masarap.
Para lang siyang stick. Yung ano niya, sarap.
Daw pa display din itong magmam, nanay ah.
Ganyan talaga yan eh.
<laughs>
Papansin, oh. Papansin po talaga yung mga yan.
Mapansin tong si at saka si Pepot eh.
Kakakain lang nila pero nagpapapansin. Nakakaamoy ba naman?
Ang nakakatawa dyan, yung sa nakaano yung camera, dun siya papesto.
Sarap.
Wow. <laughs> Pwede naman dito, yung talaga gusto niya oh. <laughs> Dapat medyo mahirain, nakatalikod eh.
Si Tisay talaga lumaharap din sa camera eh.
Hmm. Ay,
Nagpapakyut pa ng mata yan.
nakatalikod pero yung mukha niya dito nakaharap eh, oh.
Tumingin pa eh, tumingin.
<clears throat> Ay, kakain.
Napakalasa ng ano, laman.
Oo.
Ano na, sarap.
Sarap.
Ito masarap oh. Kalaman sibuyas.
Nakadali pa lang naman.
Ang dami no. <laughs>
Kulang isang kilo yan eh. Isang piraso.
Comment down po kung magkano ang inyong bangus. Basta kami po dito pag ganito ang size, yun yung presyo niya. 280.
Depende sa laki.
Yung maliliit, mas mura po yun. Eh pero ganito halos ang deliver sa ano eh, palengke eh. Pare-parehas halos ang sizing nila eh. Kaya malamang 280 din yung iba.
Halo-halo yung lasa ng ano, no? Lasa ng usok, sibuyas, luya.
Kaya masarap ang inihaw eh.
Hmm.
Plus the gulay. Madalang lang po kami makakain ng ano sa loob ng isang linggo kasi usually madalian lang kami palagi eh. Mga breakfast tapos pag lunch, bili na lang. Bili sa karinderya. Pag nagluluto naman si daddy ng pambao namin yun. Adobo. Pero karaniwan namin, ano po talaga, bili. Meron naman pong ano doon, malapit.
Pag weekdays, pag weekends, nakaka tayo.
Pag weekdays, pag may pasok po, bumibili talaga lang kami. Sarap ng laman, tang, oh. Dami-dami niyan, tang.
Kaya nga.
Ito lang namang ilalim na ilalim, tang, yung hindi masyadong ano, yung nalagyan ko ng maraming laman.
Yung nalagyan ng maraming ano, maraming gulay.
Pero actually, luto na rin naman siya.
Hmm.
Marami lang siyang katas ng ano, mga gulay.
Nagtubig kasi yung ano, kamatis.
Isang piraso nga lang po nila yung kamatis eh. Kasi kung hindi, magtutubig lalo yan eh. Lalo na't napakasariwa ng kamatis. Sariwa yung binili kong kamatis eh. Sariwa yung kamatis ngayon, nakakatuwa. Kasi minsan po, especially pag umulan, hindi maganda ang mga kamatis. Ayun, medyo maganda, no?
Nangingitim. Nangingitim pagka umulan.
May ngitim nga.
Tatang, gutom na eh. Gutom na rin kami. Si Otep, sige na tingala nun siguro. Sarap na. Nangingibabaw talaga yung lasa ng sibuyas Tagalog. No, ganyan pala dapat ang ilalagay sa loob ng tiyan ng ano.
So yung sibuyas Tagalog.
Ito yung anak yung may dahon.
Ayun yun. No.
Ito?
Yung mga dahon-dahon niya.
Kulay green.
Ang green onion, ma'am.
Green onion nga yun, sibuyas Tagalog. Siya yan. Yan pala ang magandang ilagay sa loob ng palaman ng ano, ng mga isda. Kasi yung flavor niya, grabe. Uy! Ay, ito medyo magulang yung ano, okra. Sarap din ng okra, sariwa rin po ito.
Tanim, <clears throat> tanim niyan yan.
Palipaligid.
Nito eh.
Dahil naman niya kay Justin.
Hmm?
Kanin pa, Tang?
<clears throat> Bawa?
Oo, anak. May kanin pa.
Sige, okay.
Ayaw mo na?
Up.
Ayaw na daw.
Oh, yeah.
Parang kunti mo lang kinain ko. Dami sa love.
Oh, busog na rin ako eh.
Hindi ah.
<laughs> Sarap.
Sarap na parang laman. Laman.
Tang, dami pang isda, Tang. Yan, maganda. Hindi man niya nakaka-acid. Mga isda. Walang isda, Tang, na nagpapa-acid sa inyo, Tang.
Ganda pala puro isda ang ano.
Pag isda, hindi talaga, Tang, no? Hindi kasi acidic ang mga isda, eh. Ay, ang karne. Baboy.
Hindi rin. Yung masamang luto lang, may sauce.
Sa yung mga sauce.
Ay, yung sauce ang nakakaano. Saka yung matigas siguro. Yung matigas ang laman. Kasi magmatigas, ano eh. Mahirap tunawin. Wala.
May laman.
Hindi siya pala hilaw, dad, oh.
Hindi nga.
Yung ano niya lang.
Nagtabi kasi sa part na yun, kaya parang hindi, parang hilaw.
Parang kala mo tubig. May tubig pa.
Sarap ng palaman eh, oh.
Sarap. Saka rin yung luya, no?
Halo-halo na nga yun sa ano niya, lasa.
Luya, sibuyas, kamatis.
Ang sarap nga, Tang.
Solved na nga.
Solve ang tanghalian.
Maganda na po ang panahon ngayon. Dito sa amin. Yung kalsada namin, ano, may papansin.
Napapansin dito.
Yung aming kalsada ngayon ay kabilaan po ang nagbibilad. Talaga ang mga motorista ang dahan-dahan lang sa pagtakbo. Kaya lang syempre, iyan na po yung pagkakataon ng mga farmers naman. Nakaawa nga kanina tang dun sa may ano, oh, merong itim na itim na halos. Na-stuck siguro yun sa ano,
Okay, mada.
sa kamada. Itim na itim na halos. Magkano na kaya yung ganun tang pag ganun kaitim? Nabibili pa ba yun? Maitim na siya halos. Parang para na siyang kulay lupa.
Mura na lang yun. Bibili na bili rin. Baba lang presyo.
Magkano ang palengin tang?
1850.
1850?
Pag mga ganda-ganda.
Kala ko 21. Kala ko i-fix nila.
Sa NFA, may 20. Pag NFA, pag sa labas, ano lang. Lokata sa 1850.
Kaso may classification naman kasi intang, di ba?
Ang timtim, di ba mga ano yun?
May classification din po kasi talaga ang palay.
16.
Yung maganda rin dapat ang mapundar ng government sa ano, yung kahit na paano, yung mga portable dryers sa mga cooperative sana. Tapos subsidize din ng government ang mga ano, minsan-minsan lang naman yun, hindi naman all throughout the year yun eh, no? Seasonal lang tang, no? Kaso wala eh.
Yun.
Hindi na ano ng government yung mga farmers.
Pang pantanggal umay.
Wow, may paubas pa si Daddy Dia. Tangaw.
Pantanggal umay.
Ba't natira yung mga laman-laman mo?
Akala ko hilaw.
Kala mo hilaw. <laughs> Hindi yan hilaw. Hindi hilaw, oh. Sarap-sarap.
Yun nga, yung sa part na yun.
Hindi. Sarap.
Kinikilaw nga yan, kaya nga na hilaw yan.
Kinikilaw nga yan, tang. Kumakain yan hilaw, ano.
Lagyan lang sibuyas yun.
Hindi nga.
<clears throat> Suka.
Sarap siya, hindi siya hilaw. Yung katas kasi yun ng ano, kala mo siguro yung katas ng mga gulay. Katas ng ano niya. Hindi ah. Oh.
Hindi ka makain sa makita mo na hilaw. Okay na. <clears throat> Balatan lang yun, bago kunin yung laman. Timplahan ang pa, toyo, toyo, suka, toyo, suka,
Yung pagkinilaw. Suka pa nga nagluluto doon. Maasid kasi yung suka eh.
lagyan ng sibuyas.
Ang sarap din nun. Lalo na ang salmon. Nakakamiss ang salmon. <laughs> Madalang po talaga dito. As in, halos wala.
Meron! Meron pala. Sa Robinsons. <laughs> Doon kami nakabili ng salmon. Sarap yun, nilalagyan lang ng konti. Yung ni-stir fry lang ng konti. Sarap! Sarap ng isda. Bagay, kahit bangus naman, mas satisfied din naman yung cravings natin sa fish. Ayan. Tapusin lang po namin ang pagpapak-papak. Kung may paubas pa dito si Daddy D. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Kahit po medyo madalang-dalang at talaga naman pong grabe ang schedule ng inyong Ate Jeng. Grabe po talaga ang mga schedules ko. Halos natutulog na lang po sa bahay pag weekdays. Tapos pag weekend naman, Saturday o kahapon, meron din kaming meeting ng advisor namin sa thesis. Nag-thesis writing po kasi ako kaya sobra po talagang grabe yung bakbakan. No? <laughs> Pero at least nakapag ano na po, yung first semester, yung thesis 1, done na.
Amis ko na.
Yan, doon na po ako sa ano, sa thesis 2 na. End of the, ano na, the masteral. Wow! Malapit na. Malapit na, malapit na po. At doon lang siguro ako makakahinga-hinga ng kaunti. Kasi talaga po ngayon, bugbugan po talaga. Akala ko nga, yung mga kwentong may kwenta, magagawa ko siya ng everyday or ano. Kasi yung editing din po kasi inaabot din ako ng 2 oras. Mga 1 to 2 hours din. So, yung time ko po talaga doon, sobrang, sobrang wala po talaga. <laughs> Eh, pasensya na po sa ibang nagbe-message. Nakalagpas na po yung ibang mga message, mga ano nila, mga birthday request. Happy, happy birthday po doon po sa mga November celebrants and sa mga dadating pong months, lalo na po sa December, baka makaligtaan ko pa rin po sa sobrang busy po at data gathering ko na po yun. Mag-field na po talaga ako. Kasabay din ng pagtuturo. <laughs> Kaya madugo-dugo po lalo ang magiging ano ko hanggang March. December to March po yung data gathering ko. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. God bless po.
Salamat po sa panonood.